Walang makakatalo sa batch namin.
Ang yabang mo naman, Fyang. Yan ngayon ang sinasabi ng mga netizens after nilang mapanood yung interview ni Fyang kung saan sinabi niya na kahit anong batch pa daw ng PBB yan, wala daw makakatalo sa batch nila, which is Gen 11. Pero huwag kayo masyadong magagalit kay Fyang dahil hindi daw kumpleto yung video na in-upload dito online. Dahil meron daw siyang sinabi sa last part na syempre joke lang yun. Kayo naman, sobrang patola yun naman kay Fyang. Pero kayo ba, naniniwala ba kayo na walang makakatalo sa batch ni Fyang? Kung ako ang tatanungin nyo, for me, ang pinaka-favorite ko talagang edition ng PBB is yung batch ni Nene Tamayo, yung season 1. Kasi before, talagang parang ang raw ng lahat, walang fan club, hindi mo kilala yung mga pumasok sa loob ng bahay ni Kuya, at talagang ang nagtatagal lang sa bahay ni Kuya ay yung talagang nagpapakatotoo. Pero Gen 11 talaga yung nagpa-start ulit sa akin na manood ulit ng Pinoy Big Brother. Dahil nga sobrang daming ganap, sobrang daming issues nung pumasok si Fyang sa loob ng bahay ni Kuya. Pero kayo ba, ano ang pinaka-favorite nyo na edition or season ng Pinoy Big Brother? Comment down below.